representation to deliver his opening remarks first. So, magandang umaga po. Good morning, uh, Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, Deputy Speaker J J Suarez, my uh, Quadcom Co-Chair Benny Abante, Dan Fernandez, Joseph Caraps Paduano, and Quadcom Vice Chair Romy Acop, distinguished colleagues and members of the Quadcom, esteemed guests, welcome to our thirteenth Quadcom hearing. As our year-ender, we shall resume our probe on the illegal drug trade and the extrajudicial killings that took place during the war on drugs of the past administration. These two topics are inseparable, as we have seen that the extrajudicial killings were perpetrated, tolerated, and even encouraged during the implementation of the war on drugs. It was only recently that we have discovered the correlation between the two. It was as if the war on drugs cannot be implemented without killing thousands of people. We didn't know the extent of this problem back then. For the past twelve hearings, we have heard various testimonies of victims, their families, the police, the involved personalities who admitted their roles and participation, the cause-oriented groups, and those who have whose lives have changed forever due to an irreversible misstep they took that cost them their freedom. Naipalabas ng Quadcom ang mga tunay na pangyayari sa mga pinaslang na mga biktima sa pamamagitan ng mga salaysay ng mga nakasaksi, ng mga pamilya at ng mga otoridad. Ang mga records ay nailabas bilang patunay sa mga pangyayari. Mismong mga may kinalaman sa mga pagpatay ang umamin sa kanilang mga ginawa, gaya nila Colonel Santi Mendoza, P O two Nelson Mariano, at ang sa pagpaslang kay General Wesley Barayuga sa utos di umano ni Colonel Royina Garma at Colonel Edilberto Leonardo. Maging sina Colonel Marvin Marcos at Colonel Jovie Espenido ay umamin sa kanilang mga ginawang pagsunod sa mga utos ng mga nakatataas sa kanila na nagresulta sa pagpaslang kay Albuera Leyte Mayor Espinosa at sa Parojinog family ng Misamis Oriental. Mismong si Kerwin Espinosa naman ang nagdawit kay P N P Chief, now Senator Bato de la Rosa, na may kinalaman di umano sa pagkamatay ng kanyang ama at sa pagbibintang kay former Senator Leila de Lima na nagresulta sa pagkakakulong nito ng pitong taon na walang basihan. Sa pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kanyang inamin na inutusan niya ang mga kapulisan na patayin ang mga drug personalities, bagamat sinabi niya na dapat ito ay manlaban, na kung hindi naman manlalaban ay dapat piliting manlaban upang ma-justify ang pagpatay.
Garma na siya ay inutusang mag, uh, mag-organisa ng mga operatiba upang ipatupad ang war on drugs sa buong Pilipinas gamit ang Davao Model. Inako din ng dating Pangulo ang responsibilidad at pananagutan sa mga nangyaring patayan na isinagawa ng mga kapulisan. Inamin din ng dating Pangulo ang katotohanan sa mga bank accounts na naglalaman ng malalaking halaga, bagamat sa una ay pumayag siyang pumirma ng waiver, ito naman ay kanyang binawi sa huli. Sa pagtestigo nila Colonel Garma at Colonel Leonardo at ng iba pang mga testigo ay napagtibay ang tinaguriang reward system, kung saan ang makakapatay ng mga drug personalities na nasa drug list ay bibigyan ng pabuya o reward mula sa halagang twenty thousand pesos hanggang sa dalawang milyong piso. Ito ay napatunayan din ni Tata Tan at Andy Magdadaro, mga preso sa Davao Penal Colony na noong twenty sixteen ay inutusan di umano ni Colonel Garma at ni P O two Art Narsolis na patayin ang tatlong Chinong drug convicts sa loob ng selda. Pagkatapos nilang mapatay ang mga Chinong ito, ay binigyan sila ng tagi-isang milyon ni Mister Art Narsolis. Bukod sa kanila, inamin din ni Davao Penal Colony Jail Warden Colonel Padilla na siya ay kinausap din ni Colonel Garma at Colonel Leonardo at binilinan na hayaang mangyari ang planong pagpatay sa tatlong Chino. Inamin ni Colonel Padilla na siya ay kinausap sa telepono ni dating Pangulong Duterte ilang minuto matapos ang pagpatay at nag-congratulate ito sa kanya. Bagay naman na itinanggi ng ating dating Pangulong Duterte. Maraming mga magulang, kapatid at anak na mga naging biktima ang nagpahayag ng kanilang naranasan at nasaksihan sa pagpatay sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang iba ay walang kinalaman sa droga at ang iba ay mga batang inosente na nadamay lamang sa tila bagang walang batas na patayan sa kalsada. Dahil sa mga natuklasang ito ng Quadcom, naipanukala namin na gawing separado ang pagbabawal sa ganitong klaseng pagpatay o at tinatawag natin ngayong extrajudicial killings at papatawan na mas mabigat na parusa kung ito ay maisasabatas. Sa usapin naman ng iligal na droga, narinig natin ang panig ng dalawang testigo na nawalan ng kalayaan sapagkat sila ay nagkamali sa kanilang desisyon alang-alang sa negosyo at pagkakakitaan.
Si Jimmy Guban na dating kawani ng Bureau of Customs na nasintensyahan sa, ng pagkakabilanggo ng apat na pung taon sa kadahilanang nakadiskubre siya ng malaking bulto ng droga na nagkakahalaga ng six point four billion pesos sa isang shipment sa Bureau of Customs at ito ay ibinintang niya kay Congressman Pulong Duterte, Attorney Mans Carpio at Mister Michael Yang na dating ginawang Presidential Economic Advisor ni Pangulong Duterte. Ayon kay Guban, ang tatlong personalidad na ito ang nagpaparating ng iligal na droga sa customs. Nimbitahan natin ang mga taong ito, subalit hanggang ngayon ay hindi pa din sila nagbibigay ng kanilang pahayag. Bagkus ay nagpadala ng sulat sa komite at nagpaliwanag na sila ay walang kinalaman sa mga usaping ito. Ganun din ang nangyari kay dating customs broker Mark Taguba na siyang naging consignee ng shipment at na naglalaman ng napakaraming droga na nagkakahalaga ng six point three billion pesos noong twenty seventeen. Pinangalanan din niya ang sinasabing Davao Group at dinawit ang mga pangalan ni Congressman Pulong Duterte at Attorney Mans Carpio at Mister Michael Yang bilang mga personalidad na nasa likod ng mga iligal na aktibidad sa Bureau of Customs. Sa pagtestigo naman ni Colonel Acierto, dating Deputy Director ng P N P Anti-Drug Unit, sinabi niya na dalawang drug lords o drug personalities ang natuklasan niyang malapit sa dating Pangulo, kung kaya't nagbabala siya dito, bagay na ikinagalit ni, ng Pangulo kung kaya't siya ay pinagbantaang papatayin. Ang mga drug personalities na ito ay sina Michael Yang at Mister Alan Lim. Si Michael Yang di umano ang nasa likod ng mga Shabu clandestine laboratory sa Davao noong mayor pa lamang ang dating Pangulo. At si Alan Lim naman ang naaresto sa isang raid sa drug laboratory sa Cavite noong two thousand four. Si Alan Lim or Alan Lin din di umano ang Lin Weixiong na malapit kay dating Pangulong Duterte. Sa larangan naman ng Pogo, nakita natin sa mga pag-, pagdinig na ang isang malaking personalidad sa likod nito ay si dating Mayor Alice Guo na kasama ang iba pang mga Chino at may koneksyon kina Michael Yang at Alan Lim, or also known as Lin Weixiong, ang mga korporasyon na kanilang mga tinayo. Kaya dito nakita ang kaugnayan ng Pogo sa iligal na droga. Sa ngayon, kinansela na ng gobyerno ang pekeng birth certificate ni Alice Guo or Guo Hua Ping at tinanggal na rin siya bilang alkalde ng Bamban, Tarlac. Marami pa po ang susunod.
Ang Pogo sa Bamban Tarlac ni Alice Guo at ang Porac Pampanga Pogo na Lucky South, kung saan naugnay si Cassandra Li Ong at si Attorney Harry Roque ay nakitang may mga malapit na kaugnayan. Si Attorney Harry Roque ang nagsilbing abogado ng Lucky South at iyan ay napatunayan sa kanyang pakikipagpulong kay PAGCOR Chairman Al Tengco na kasama si Cassandra Ong at ilang beses na nag-follow up sa PAGCOR upang makuha ang lisensya ng Lucky South, uh, Lucky South Pogo. Maliwanag ang lahat ng ito sa records ng Quad Committee. Si Attorney Harry Roque din ay nakitaan ng paglago ng kanyang ari-arian na mula lamang sa deklarasyong one hundred twenty-five thousand noong twenty sixteen, ito ay lumobo sa one hundred twenty-five million pesos noong twenty eighteen. Bagamat maraming dahilan si Attorney Harry Roque, hindi niya isinumite ang mga dokumentong sinasabi niya magpapatunay dito. At sa halip ay nagtago siya at inatake ang Quadcom at kinestyon ang jurisdiction nito. Bukod sa pagtatago, siya ay tumakas patungong ibang bansa. Marami pa siyang kailangan ipaliwanag sa bayan. Sa mga nakitaan namin ng mga peking birth certificates, kami ay agad na naghain ng panukala upang bigyan ng kapangyarihan ang mga ahensya ng gobyerno na magkansela ng mga fictitious at late registered birth certificates ng mga kaduda-dudang mga dayuhan na hindi na kailangan pang dumaan sa korte. Kasabay nito ay naghain din kami ng panukala na kukumpiskahin ng gobyerno ang mga ari-arian o mga pag-aari ng mga pekeng Pilipinong korporasyon gaya ng Empire nine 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 na siyang nagmamay-ari ng five hundred sixty million pesos shabu na pinaimbak sa kanilang bodega sa Mexico, Pampanga. Sa ngayon, kansilado na din ang rehistro ng korporasyon sa Securities and Exchange Commission at ang mga incorporators nito na kinabibilangan ni Mister Willie Ong at Mister A D Tai Yang na parehong Chino na nagpanggap na Pilipino ay nahaharap sa mga kaso bilang o mga kaso kabilang na ang drug trafficking at money laundering. Marami pa pong korporasyon ang nanganganib na makansila ang lisensya at rehistro sa parehong modus at kaugnayan kina Michael Yang, A D Yang, Lin Wei Xiong, or Mister Alan Lim. Bunsod ng mga ito, isa pang panukala ang ngayon ay dinidinig ng kapulungang ito, ang total ban sa lahat ng klase ng POGO. Napakarami na pong nakita at nadiskubre ang Quadcom. Kaya naman po hanggang ngayon ay pilit pa rin sinisiraan ng mga bayarang trolls or narco-vloggers at kritiko na wala namang naintindihan sa usapin o sadyang ayaw umintindi na madali namang maintindihang pinag-uusapan. Marami pa pong lalabas na katotohanan. Tumutok lamang po kayo.
Wala pong sinisino o sisinuhin ang Quadcom. There will be no sacred cows. We will leave no stone unturned in search of the truth, justice, and accountability. Numerous bills have been filed and will be filed in the days to come to address the loopholes we discovered and the lapses that we need to fill. Dahil sa inyong kooperasyon, suporta, paniniwala at pagtitiwala, ang Quadcom ay matagumpay na humaharap sa lahat ng pagsubok upang mabatid ang katotohanan at mabigyan ng katarungan at kasagutan ang ating mga hinaing tungo sa tunay na kapayapaan. Nagpapasalamat kaming muli sa inyong pagtangkilik at pagtitiwala. Maraming salamat po.